Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang jenny ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng Kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanteng punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng Kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon, sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I Owe Billions in Debt, So I Was Forced to Work for an Evil God.
Nagpanik ang dalaga nang mapagtantong wala na siyang oras para gumawa ng kahit ano, nakabuka na ang mga pangil ng halimaw, handa nang sumakmal, ngunit bago pa man yun mangyari, biglang lumitaw si Chen, at sa isang mabilis at payak na galaw ng kanyang kamay, isang suntok lang ang nagpatigil sa lobo, agad itong bumagsak sa lupa, wala nang buhay. Lumapit siya sa dalaga at marahang nagtanong kung ayos lang ba siya. Habang nagsasalita pa siya, isang system ang biglang lumitaw sa harap ng kanyang paningin. Napahinto siya sandali, nagulat ngunit sabay na pangiti, napagtanto niyang nakakakuha pala ng kaluluwa mula sa bawat halimaw na kanyang napapatay, at kung ang ganitong kahinang nilalang ay nagbibigay na ng 10 souls, gaano pa kaya kalaki ang gantimpala kapag mas malakas na halimaw ang kanyang tatalunin? Samantala, sa kabilang dako, pinilit ng archer na ipagtanggol ang sarili, abala siya sa pagtirador nang makalapit sa kanya ang healer, agad inilapat ang kanyang kakayahang recovery upang pagalingin ang mga sugat ng kasamahan. Habang ginagawa ito, hindi pa rin makapaniwala ang manggagamot sa nasaksihan, isang freshman raw ba talaga ang nakaligtas sa kanila, ni hindi niya man lang nakita kung paano kumilos si Chen, ang tanging alam niya, patay na agad ang halimaw. Sa di kalayuan, pinagmamasdan ni Suhan, ang tagamasid ng pagsubok, ang buong pangyayari. Napansin niyang hindi naman masama ang lakas ng pangkat sa kabuuan, ngunit kapansin-pansin ang kakulangan nila sa koordinasyon. Lalo na si Rui, ang leader na nasa unahan, halatang inuuna nito ang sarili at ang kasiyahan sa pakikipaglaban kaysa sa kaligtasan ng grupo. Alam niyang mataas ang antas ng kagamitan nito, kaya napagbabayaran nito ang kawalan ng disiplina, ngunit sa loob ng isang rift, hindi ganoon kadali ang mga bagay, alam niyang mas titindi pa ang sitwasyon sa lalong madaling panahon.
Habang abala sa pakikipagsagupaan, tuloy-tuloy sa pag-atake si Rui, iniisip na matatapos niya ang laban ng mag-isa, ngunit isang sandaling pagkakamali ang nagbukas ng panganib. Nang umatake siya sa isang stone monster, buong lakas niyang ibinagsak ang espada, ngunit imbes na mapinsala ito, napaatras siya dahil sa sobrang tigas ng balat ng nilalang, lumipad palayo ang kanyang sandata, naiwan siyang walang depensa. Mula sa gilid, isa pang stone wolf ang sumulpot, umatake bago pa siya makarecover. Nagsisigaw ang mga dalaga sa takot, hindi makapaniwala, may mga stone wolves pala sa lugar na yun. Mabilis nilang napagtanto na napalilibutan na sila. Patuloy sa sigaw si Rui, humihingi ng hilang, ngunit sumigaw si Louie na masyado siyang malayo para maabot ito ng kanyang kakayahan. Nagalit si Rui at inutusan siyang bilisan, sinabing kapag bumagsak sila, kasalanan yun ng healer. Napahinto si Liu Wei, nataranta sa bigat ng bintang, nanigas siya sa takot, hindi alam ang gagawin, at sa kanyang pagiging walang galaw, isang stone wolf ang biglang sumulpot mula sa dilim, nakabuka ang mga panga, handang lapain siya. Mula sa kinatatayuan, napahinto si Suhan, alam niyang suicidal na pumasok sa Vanguard sa ganoong sitwasyon, ngunit kung hindi siya kikilos, mamamatay ang dalaga. Hinugot niya ang kanyang espada, handang tumalon at wasakin ang pagsusulit upang iligtas ang estudyante. Ngunit bago pa siya makagalaw, napatigil siya sa gulat, sa halip na lamunin si Liu Wei, bigla na lang itong nahatak pa atras, may kamay na humawak sa kanya. At sa harap niya, si Chen, kalmado at walang bakas ng kaba, ang siyang humahawak sa mga panga ng halimaw gamit lamang ang isang kamay. Sa isang mabilis na pagpisil ng kanyang kamay, narinig ang tunog ng nabasag na buto, at sa isang iglap, bumagsak ang halimaw na parang walang buhay na bato. Muling naglitawan sa paningin ni Chen ang system. Napangiti siya, mas malakas nga ang halimaw na yun kumpara sa nauna, kaya mas marami rin ang kaluluwang kanyang nakuha, ngunit alam niyang wala pa yun sa kalahati ng tunay na kapangyarihan, sapagkat ang demonic armor na bumabalot sa kanya ay kayang wasakin kahit ang pinakamatitigas na nilalang sa loob ng fissure. Tinitigan niya ang kanyang mga kasamahan at malamig na nagsalita na siya na ang mamumuno sa harapan. Walang pag-aalinlangan niyang dinampot ang espadang nalaglag kanina sa lupa, at sa sandaling iyon ay sumugod siya sa unahan. Sa bawat hakbang, bumibilis ang kanyang galaw, isang anino ng kamatayan na dumaraan sa gitna ng dilim. Sa isang iglap lamang, pinutol niya ang unang halimaw, sinundan ng pangalawa, hanggang sa walang natira ni isa sa mga Stone Wolves. Mula sa malayo, halos hindi makapaniwala si Suhan sa kanyang nasasaksihan. Isang freshman lamang si Chen, ngunit ang kanyang bilis, liksi, at lakas ay higit pa sa isang rank D. Sa bawat galaw niya ay parang may tiyak na ritmo, walang pag-aaksaya ng enerhiya, walang pagdadalawang isip. Ang dalawang dalaga sa koponan ay napapakulin sa pagkakatayo, hindi makapaniwalang ang isang bagong estudyante ay may ganitong antas ng kakayahan. Ngunit walang panahon para mamangha, sa kanilang paligid, muling dumagsa ang mga halimaw, sabay-sabay na sumugod. Lumingon si Chen at sumigaw sa kanila na yumuko, agad namang sumunod ang grupo, at sa loob lamang ng ilang segundo, dumaan si Chen na parang isang kidlat, isang mabilis na pag-atake, at nagbagsakan ang lahat ng Stone Wolf sa paligid.
Huminga siya ng malalim, ibinaba ang espada, at sinabing ligtas na ang lahat. Inutusan niya si Louie, ang healer, na alagaan ang mga sugatan, habang abala ang manggagamot sa pagpapagaling, pareho silang tila wala pa rin sa katinoan, parang hindi pa tuluyang nakapaniwala sa nasaksihan. Isang freshman lang daw ba talaga ang tumapos sa napakaraming halimaw ng ganun kabilis? Matapos magamot ang mga kasama, lumapit ang archer kay Chen. Sa halip na manatili sa likod, nagpahayag siyang mananatili sa vanguard kasama niya, sapagkat kung hindi dahil sa kanya, baka wala na silang lahat. Tumango si Chen at tinanggap yun, habang tahimik niyang tiningnan ang kanyang sistema, 210 kaluluwa na ang kanyang naipon. Ngunit sa gitna ng katahimikan, biglang sumigaw ang tank, si Rui, galit nitong idineklara na ayaw na niyang ituloy ang pagsusulit. Ayon sa kanya, siya raw ang nasa unahan, pinapatay ang lahat ng halimaw habang ang iba ay walang ginagawa, hindi raw siya papasa kung puro insekto ang kasama niya. Napuno ng galit si Lin, hindi nakatiis sa pambabastos, matalas ang kanyang sagot na kung hindi sana ito nagpadalos-dalos at iniwan ang koponan, hindi sana sila napahamak. Sinubukan ni Louie na awatin ang dalawa, pinapaalalang kailangan nilang magkaisa upang matapos ang pagsusulit, ngunit wala nang nakinig. Patuloy sa pangiinsulto si Rui, tinatawag silang mga walang silbi, na wala raw silang halaga kung wala siya sa harapan para harangin ang mga halimaw. Sa isip niya, siguradong babalik ang mga ito upang makiusap na siya'y manatili sa vanguard. Ngunit bago pa niya matapos ang kayabangan, lumapit si Chen, tahimik, ngunit mariin ang kanyang tinig nang sabihin niyang manatili na lamang si Rui sa kinatatayuan nito. Siya na raw ang mangunguna sa harapan, at sa malamig na kumpiyansa, idinagdag niya na tatapusin nila ang pagsusulit na ito bilang isang koponan. Hindi makapaniwala ang lalaki sa sinabi ni Chen, kaya't mariin niyang tinanong kung ano ang ibig nitong sabihin. Sa mahinahong tono, ipinaliwanag ni Chen na kung kailangan ng koponan ng isang tangke, madali niyang magagampanan ang papel na yun. Natawa ang lalaki, worry nakahanap ng biro sa gitna ng labanan. Sa kanyang isipan, wala namang karapatan ng isang baguhan na magyabang, lalo pat wala itong kagamitan. Aniya sa sarili, kapag nakaharap na ang pinuno ng mga halimaw, malulusaw agad ang batang ito sa alikabok. Ngunit labis ang pagkagulat niya nang marinig ang mga babae sa koponan na sumang-ayon kay Chen, hindi nila pinansin ang kanyang pagtutol, at lalo pang nag-alab ang galit sa kanyang dibdib. Paulit-ulit siyang sumigaw, nagtatanong kung talagang naniniwala sila sa isang baguhang walang kagamitan at hindi pa nga nagigising ang tunay na potensyal. Ngunit iginiit ng Archer na nakita niya mismo kung paano lumaban si Chen. Para sa kanya, hindi kailangang magduda, sapagkat napatunayan na nitong maaasahan siya, hindi umiiyak o nagrereklamo kahit gaano kasakit ang sugat. Dahil dito, hinikayat niyang ipagpatuloy nila ang pagsubok. Lalong nagngitngit ang tangke, bilang kapitan ng koponan, pakiramdam niya'y binalewala ang kanyang autoridad. Sa sobrang galit, nagpasya siyang ipakita sa lahat kung gaano sila kalaki ang nagkamali, at sa huli, gagawin niyang pagsisihan ng bawat isa ang kanilang desisyon.
Makalipas ang ilang sandali, muling sumulpot ang mga batong asong gubat, ngunit mabilis silang pinabagsak ni Jalen gamit ang kanyang mga palaso. Sa bawat tama, tila tumatama ang kidlat sa hangin, mga putok na sinusundan ng sigaw ng tagumpay. Habang abala ang lahat, patuloy si Chen sa pag-aani ng mga kaluluwang kristal mula sa mga bumagsak na halimaw. Mula sa likuran, nagsalita si Liu Wei upang balaan ang lahat tungkol sa mga aninong asong gubat. Mabilis namang tumugon si Jalen, panyana ang direksyong tinukoy. Sa gitna ng kaguluhan, isang halimaw ang biglang sumulpot mula sa likod, ngunit hindi ito nakalapit, sapagkat may isa pang halimaw na lumipad patama rito, itinapon mismo ni Chen. Pagkatapos ng laban, ngumiti si Chen at ibinulong na marahil ay tapos na ang mga halimaw. Nagtanong si Jalen kung ilan na ang kanilang napatay, ngunit hindi rin sigurado ang manggagamot, tansya niya ay mga 50, ngunit sobrang dali ng laban kaya't hindi na niya ito nabilang. Idinagdag pa niya na ang lahat ng iyon ay dahil sa baguhang nakatayo sa harapan nila, ang lalaking kayang maging tangke ng buong grupo nang walang takot o pagod. Ngumiti si Chen at sinabing hindi lamang yun dahil sa kanya, kundi dahil mahusay silang nagtrabaho bilang isang pangkat. Ngumiti si Jalen at itinuro ang lagusan sa unahan, ang daan patungo sa huling bahagi ng kanilang pagsusulit. Habang naglalakad, sinamantala ng Archer ang pagkakataon upang tanungin siya tungkol sa asul na liwanag na nakita sa kanyang braso sa gitna ng labanan. Hindi raw niya kailanman nakita ang ganoong kapangyarihan. Ipinakita ni Chen ang kanyang kakayahan at sa pagtatangkang magpanggap, sinabi niyang hindi rin niya alam kung ano yun, lumitaw na lamang daw ito isang araw. Nabigla ang lahat. Marami ang nag-isip na yun ay isang uri ng sandatang banal, isang nakatagong baluti, kaya hindi na sila nagtaka kung bakit buo ang loob nitong humarap bilang tangke. Maging si Liu Wei ay labis na humanga, sa kanyang isipan, hindi posibleng isa lamang itong ranggo E, at tinanong kung hindi pa nga ba ito nagigising sa kanyang potensyal. Ayon naman kay Jalen, tila totoo ngang hindi pa nagigising ang binata, marahil, dahil isa pa lamang itong baguhan, hindi nito batid ang mga alituntunin, ngunit alam niya, ang maagang paggising ng kapangyarihan ay isang bagay na bihirang-bihira. At sa paglalakad nilang yon, hindi maiwasan ni Jalen ang mag-isip, kung ganoon kalakas si Chen ang hindi pa nagigising ang kanyang potensyal, ano pa kaya kung dumating ang araw na yon? Ipinaliwanag ng tagapayo na nararapat sanang iulat ni Chen ang kanyang kakayahan bago pa man sumali sa isang koponan, upang maiwasan ang anumang pag-aalinlangan o diskriminasyon na maaaring idulot ng kakaiba niyang abilidad. Naunawaan yun ng binata, ngunit sa kanyang isipan ay nagsimulang sumibol ang pag-aalala. Kung ang mga susunod na misyon ay kinakailangang isagawa ng pangkatan, magiging abala lamang siya sa pakikipag-agawan ng mga kalaban, imbes na sa tunay na layunin. Napansin niyang habang abala siya sa pagtulong sa iba, unti-unti rin siyang nawawala ng mga kaluluwang dapat sanay kanya. Sa kasalukuyan ay mayroon na siyang 800 kaluluwa, ngunit alam niyang maaari pa itong mas mataas kung siya lamang ang kumikilos. Sa sandaling yun, ipinangako niyang hahanapan niya ng paraan kung paano makakakilos ng mag-isa, walang agawan, walang sagabal.
Samantala, mula sa di kalayuan, pinagmamasdan pa rin ng tagasuri ang koponan, hindi pa rin siya makapaniwala sa kanyang nasasaksihan, isang baguhan, may ranggong di lamang, ang nakayang baguhin ang takbo ng buong grupo. Hindi lang ito malakas, bagkus ay taglay pa ang likas na karisma ng isang pinuno. Noon niya lamang naunawaan kung bakit ipinilit ni Lin na maisama si Chen sa koponan. Sa bilis ng kanilang pag-usad, tiyak na matatapos nila ang pagsusulit sa lalong madaling panahon. Ngunit may isa pang bagay na bumabagabag sa tagasuri, napansin niyang si Leroux, isa pang mag-aaral, ay palihim na sumusunod sa grupo habang pinipigilan ang sariling presensya. Hindi niya moari kung ano ang balak ng binata, ngunit dama niyang may hindi magandang mangyayari. Maya-maya ay natagpuan ng grupo ang sarili sa isang dead end. Akala nila ay narating na nila ang huling bahagi ng rift, ngunit nagtaka silang lahat ng walang anumang halimaw na naruroon. Naisip ni Liu Wei na marahil ay walang pinunong halimaw ang misyon, o baka napatay na nila ito nang hindi namamalayan, ngunit agad siyang sinang-ayunan ng kasamahan, sinasabing imposibleng mangyari yun, sapagkat kung napatay na nga ang pinuno, dapat ay nagsara na ang lagusan. Naging mabigat ang katahimikan, hindi nila alam kung ano ang susunod na hakbang, hanggang sa biglang nanginig ang lupa. Sa isang iglap, nanlaki ang mga mata ni Chen. Sa tulong ng kanyang pambihirang pandama, naramdaman niyang may matinding presensyang nagkukubli sa itaas. Sa sandaling yun, umalingawngaw ang kanyang sigaw, isang babala. Mabilis na tumalbog sa lupa ang dambuhalang nilalang, at ang buong paligid ay yumanig sa lakas ng pagbagsak nito. Sa kabutihang palad, nakaiwas ang grupo dahil sa maagap na babala. Sa unti-unting pagkalat ng alikabok, lumitaw ang anino ng mga higanteng asong bato. Sa gitna nila ay ang tunay na pinuno, ang Rock Wolf, ang hari ng mga Rango D. Napatigil maging ang tagasuri, na agad lumabas mula sa kanyang pagtatago. Sa matalim na tinig, inutusan niyang umatras ang lahat, ang pagsubok ay dapat nang ihinto. Ipinaliwanag niyang may tatlong elit na antas at isang pinunong halimaw sa kanilang harapan, isang paghaharap na labis sa saklaw ng pagsusulit. Hindi raw ganoon kalakas ang stellar fluctuation nang una nilang sukatin ng rift, kaya't malinaw na may kakaibang nangyari. Ngunit habang abala ang lahat sa takot at pag-aalinlangan, tahimik lamang si Chen na pinagmamasdan ang paligid. Sa kanyang isip, tatlong elit at isang pinuno, katumbas iyon ng napakaraming kaluluwang maaaring makuha. Alam niyang mapanganib, ngunit ramdam din niyang may hindi pangkaraniwang pagkakataon sa kanyang harapan. Hindi pa man siya nakakaisip ng susunod na hakbang, biglang lumitaw sa harap niya ang bintana ng sistema, ang Demonic Book's Wish. Ipinahayag nito ang bagong misyon, kunin ang kaluluwa ng Stone Wolf. Nakasaad din na kung lalabas siya sa rift, ituturing itong pagtalikod sa kasunduan. Alam ni Chen ang ibig sabihin nito, kapag nasira ang kontrata, kahit ang pinakamunting pagnanais na tumakas ay paparusahan ng walang hanggang pagdurusa hanggang sa kamatayan. Ngunit sa halip na matakot, isang matinding sigla ang umusbong sa kanyang dibdib. Alam niyang may isang nilalang, isang mas mataas na puwersang nagmamasid sa kanya mula sa itaas, na sinusubok ang kanyang kapalaran, kaya't humakbang siya pasulong. Sa pag-agos ng nakabibinging enerhiya mula sa kanyang katawan, ipinaalam niyang ang laban ay kanya. Sa titig na nagliliyab, ipinahayag niyang ang lahat ng pinuno at mga halimaw sa harapan ay magiging sa kanya.